Kataba ng baboy niyo po, Ate Grace. Mag-aanan anak ko bukas?
Hindi. Matagal pa manganak yan.
Ah, kataba-taba. Taba-taba. Ang kain, dati ang kain na rin ako.
Ginkain ka niya dati?
Oh, may, dati may baboy din kami na Ate Grace. Ngayon patay na.
Mm.
Kataba pa man.
Mm.
Ganyan kalaki sa ganyan, sa may, ganyan kalaki sa may ano nyo, baboy.
Mm.
Kala ko talaga.
Kami, may ano kami.
Saan na, ba't, di ba dati bahay niyo sa may ano, sa ilog? Asan na yung bahay niyo sa ilog?
Ha?
Saan na yung bahay niyo sa ilog?
Yung, ag, yung, yung ano ba, yung agos ba yung ano nila? Yung agos?
Naagos na?
Oo.
No, oo.
Opo.
An.
Kung may tuta kami, namatay na na ninggil, ginpatay ni Ningil.
Mm. Ni Jenjel? Sino si Jenjel?
Hindi, Lilil.
Ningil?
Ninel? Ba't niya pinatay? Baka namatay lang.
Babae yun eh.
Hmm.
Sino mo yan, Ate Grace?
Hmm?
Saan na yung video mo?
Sino?
Hindi yan. Pang ano to?
Napicturean tita.
Pang garden.
Picturean tita, hawakan ko.
Wag. Hmm, sige, hawakan mo. Play na yan?
Ha?
Naka-play na yan.
Hmm.
Ate Grace, pwede mag, ano doon, mag,
Tingnan niya.
Hmm?
Mm, yan. Tutok mo dito.
Ate Grace, di ba,
Lagyan ito to.
Dapat ka dito.
Ate Grace? Di, at dapat Ate Grace sa ano, mag, maglaro lang dyan, mag, mag ano dyan, mag, mag, mag-ugas, ugas ng pato.
Mm.
Ay, dapat hindi mag, magtampo ng, ano, magpiso.
Ako ma marunong na ako maghugas plato.
Uy, very good.
Ako, ako rin pasto, Ate Grace.
Punta kayo bahay may hugas kayo plato, ah.
Saan?
<laughs>
Saan?
Right?
Dito, sa plato ng baboy.
Guys.
Mm, tama na. Dali na natin to. Oh, gila, video mo lang yan.
Na.
Sige, tayo dalawa.
Patayo lang. Yan. Hi po, kami po ay maglalagay na ng pataba sa aming lalagyan. <laughs> Hi po. Hawak, hawak ganito para ano maganda. Yan, ganyan ha. Tatok mo lang sa akin. Ganyan. Hi po. Maglalagay na kami ng pataba. Yan, ganito para makita ako. Yan. Yan ha, ganyan.
Ay, Ate Grace,
Tara na po, punta na po tayo. <laughs>
Tara na guys! Sisimula na natin guys.
Saan kayo galing?
Kalok po. Nagana hindi ka nagabidyo?
Hmm.
Yan. Ito yung ano na baboy.
Oh, yan. Sige. Ano ito?
Anong gintara mo dyan, tay?
Tao.
Tao <laughs> yung dalawa.
Tayo sa tao dito.
Sa bahay. Sitaw gawain. Eh, si ko kakit. May ganito din kami, pero malaki.
Hmm.
Dudurugin natin.
Durugin natin.
Para panggawa ng scramble. <laughs>
<laughs> Panggawa ba yan ng scramble?
Magkuha ka ng asin, Ate Grace, tapos mag magkuha ka ng ano, ng, ng lanta sa may bahay nyo. Tapos ano, lagay mo ng tubig, tapos lagay ng asin, tapos magasarap agad yun.
Ang alin?
Ng ano, ng asin mo.
As.
Itagal, tagalin mo muna para masarap.
Ang alin?
Ganyan kala, katulad kila Kisa ay.
Ang alin?
Ang ganyan kala ano ay, kala at kila ate Grace.
Ah, scramble.
Ah, oo.
Opo.
Maggawa ka na, tapos
Sila, sila Tita Lisa.
Gusto niyo scramble?
apa.
Sila Tita Lisa nga nagatinda din ng kikiam. Tapos,
Asan sa Tita Lisa mo? Wala na?
mag-uwi din.
Kailan?
Dalawang tulog.
Dalawang tulog pa.
Ate Grace, yes.
Oh.
Ang pauwi daw ni Mama ni Gian dito, may chocolate daw ako, tapos may bag, may tap-tap, may tapos may ano, may lika, tapos may ano, may armband.
Wow. Sana oil. Excuse me.
Tatari ka nga din chocolate. Naka-chocolate din si ate.
Chocolate din dala niya. Ano, sino artista?
Ha?
Sino artista?
Yun na natin tulay.
Ay, ikaw ba? Di ka naman mantigan?
Ted, Ate Grace, may paaway! May paaway sa kambal, sa kambal. Tapos ni Alon. Sila. Wala ko yun. Ate Grace. Wala ka na kami tayo. Ano ang mga ano? Ah.
Hmm. Ano, crocodile?
Ha? Ano yan? Dragon. Dragon yan. Dati, dati to kay, Lau, kay Lucas eh. Wala lang yung Lucas. Ano yan? Suday. Laruan? Laro guys. Dati to.
Wag, wag dyan. Hindi yan butas.
Eh. Dapat sige. Sa
Yan o. Yan o.
Ha?
Yan o, pantayan mo yan. Butas yan.
Sige.
Butas yan. Hanggang sa may...
Dito lang basta.
Hindi, yan sa may guhit o.
Pwede din ka na paghukay ka? Pwede din panghukay ka kahoy?
Dapo! Dahil niya baga niya. Ya.
Yun. Wala.
Ano yan? Scam. Halo-halo.
Ha? Opo.
Dito.
Bilo ko.
Dito banda, oh. Dito ka banda.
Lumala! Ate Grace, may pantay Ate Grace.
Ako mag, ako magukay. Dali. Ikaw magbabagos.
Lumadalas! Ako din Ate Grace. Ate Grace.
Dan banda mo, pama Jelo. Mga be, bareta ko yan.
Karen. Dati hindi ko at ma'am ng ano, ng kuko. Tapos ni, nagdugo na akong kuko. Ngayon, ngayon, hindi na ma...
Makalikot mo, bay.
Na, na, tapos ano, galing lang ako ng kuko. Yata, Yan ang pera mo ng cellphone. Pero wag mo ipipita. Akin din, Ate Grace, ano, ano, cellphone ito.
Ano ba andeta? Ano ba andeta?
Ano, tapos, ano, Ate Grace, ano, sa kabila doon tayo din.
Doon tayo magsimula. Doon.
Bilisan mo, Jel. Di. Dito ako. Wala ako dito.
O, ganito magtanim. Aroy, inihian! Inihian ang asong yan.
Ano? Ano yung tanim mo?
Susi.
Di ba, Ate Grace, may okra kami, Jel?
Mm.
Oo.
Piso no?
Opo. Tutulungan ba namin ni Ate si Ate Grace ng ano, ng kaya si Ate Grace may ano, sabi sa may ano. Di ba, Ate Grace?
Mm.
Ate Grace, no?
Mm.
Wala. Punta ka na kay panganay mo. Malalim na, Ate Grace. Ate Grace.
Well, sira?
Ate Grace, ito mana.
Hindi, tama na yan.
Ate Grace, magpuno ko nga ako. Tama na din ba? Uy, lagi-lagi na. Takbo na. Grace. Lupa. Lupa. Dito ha.
Tama na yan. Lalim na yan. Baka malunod. Tama na yan.
Dito na ako.
Tama na yan, Jill. Wag mo na, wag mo na magdagdagan, Jill. Tama na yan.
Ate Grace, may question. Ate Grace,
Tama na yan.
Ate Grace,
Wag na, tama na yan, Jill. Wag na maghukay-hukay. Wala na maghukay. Mamaya na ulit. Magtanim-tanim na.
Nagtatanim na kayo. Hoy! Yan.
No.
Nood lang kayo ha.
Dito?
Kaputi ng ano, mukha.
Nang puti na mukha ko.
Hmm.
Amerikana kasi ako eh.
Oo nga, puti. Sitaw yan.
Ma.
Lord, sana po tumubo po sila lahat. Pray din kayo. Sana magtubo, Lord.
Sana magtubo, Lord.
Lahat. Tas magan tas madaming bunga.
Lahat. Tapos madaming bunga, Lord.
In Jesus' name.
In Jesus' name, amen.
Amen. Very good. Pero
Hmm. Karami.
Sarap pagkain sitaw. Ako nagkakain ako ng sitaw.
Dami, oh.
kakain ka sitaw?
Tapos mamaya ta, Ate Grace. Mamaya ta.
Ate Grace, meron na ko.
Ngayon na rin.
Pero okay lang ako na ano. Iwan ko ng ano. Para nakaano ko sa
Maging ako sa inyo ng sitaw. Uy, dyan nag-okas Gil.
Ah, tatlo.
Ito, malambot.
Tagaan na ako ng ano.
Ba, Ate Grace, dalawa-dalawa, Ate Grace.
Mga dami.
Mm.
Ako din, Gil, ah.
Kulang pala ang pangtanda natin.
Para nga maano daw po.
Ito, wala pa na anuan. Ate Grace, magkukay kami, tita.
Grace, oh, yung aso si Grace.
Hindi, tama na magukay.
Ha?
Tama na magukay.
Grace, oh, yung aso. Alis ka.
Kulang pala ang pangtuldok. Tundo. Nagagawa pang pantundok.
Gaan ako, Ate Grace, magalaman din ako.
Maghalaman. Yan, magkuha na tayo ng gulay.
Hindi pala mag... Ah, eh, sige. Kay ko naman siya.
No.
Hindi no karami dyan, no? Walang daw ya. Sabi natin. Ilan to dyan?
Ano daw?
Um, ilan to? Ilan to? Ilan? Tatlo.
Tingnan.
Ang dami-dami na yan. Ito, tatlo ba ito?
O tatlo.
Sampalin kita. Kung apat.
Tignan mo, Jel.
Kung sabi ko, sabi ko ba kay Ate Grace na madami?
Di, di ba tatlo?
Tatlo.
Three.
Ate Grace, madami daw.
Two plus.
Ate, Ate Grace, dami, diba? Ate Grace, madami yan?
Ah, dali, may pagawa sa inyo.
Sitaw.
Ito, durog-durugin nyo. Tapos lagay nyo dito sa butas nito, oh.
Tara. Ayun!
Yan. Konti lang ha, konti lang.
Ayun.
Ganito lang kadami, oh. Ganun lang.
Ano may kawaran?
Feel good, wag na wag kang maghihiwalay.
Di ko maintindihan, just like the rainbow in the sky.
Hintayin ka naman!
Sawadee ka.
Siyempre.
Sawadee ka.
Salamat. Yan, fry. Hmm. Dalawa. Ito, Jela. Ito. Ito, Jela. Ko din. Ah, antay ko na sa namin. Siya na itong tanim, Jel.
Isa.
Ha? Siya na yung tanim. Ha? Ayan.
Hindi na.
Ay, no. Ito, wala. Jalak. Ito, o yung ano mo. Bakit ako yung dyan? Ate Grace, oh, tapon ni Ate.
Yung plastic, sa basurahan tinatapon, hindi dito.
Ni Ate Grace. Gawa ka ng sangkay. Oo.
Yan na rin yung may bukas? Saan yung may bukas?
Da, da, kanina po, dyan po yan. Ngayon, dito na.
Ayun, nakita ko na.
Pwede po po Ate Grace. Taguan pa ako. Ay ka, tabunin mo na para ba maano.
Nakita ko na sa apo ko.
Wala pa nga yung ano, lupa niya. Kumbaga, okay pa ako ng isa.
Oh.
Tayo raw. Awa, kung awa kay mama mo. Awa nga. Tara, tusukan natin. Tara, tusukan natin.
Ako lang magtusok. Ako lang magturuan ko kayo mamaya.
No. Oh, bali ah. Oh. Nagulat ako, Ate Grace. Ako sa Ate Grace.
Hmm, gulat kayo.
<laughs> Opo. Malay. Kulang ng lupa. Dapat malaking butas. Para matakpan mga ano natin dito.
Akin, akin, anak ko na, ginatakpan ka na. Wala ko, ginatakpan ka na dyan.
Ay, wala. Ay, wala na yung pantanim.
Tanggalin. Ha?
Ha?
Wala na. Saan?
Sige, ang katik. Tapos, isigo nagdusot. Stig. Stig na. Tang ka na. Tao butas.
Ito sa butas ko namin.
Feels like a rainbow in the sky. Oh, feel good. Wag na wag kang mahihiwalay. Oh, paradise.
Saan tayo maghugas ng kamay?
Oh.
Ay, sa bahay namin. Ay, sa may bahay niyo. Sa may bomba.
Bomba nila Ate Grace.
Hindi doon ako Angel. Ang bawal dyan.
Oh, bawal ba dyan?
Wala.
Bawal dyan, Jel?
Opo. Hindi, hindi pa yung ka, ano, katubod.
Bakit ay?
Ka, ka ano lang, kalambot lang. Ma, mahirap yan patigisin.
Talaga?
Opo.
Hmm?
Opo.
Yan. Pang
Hindi, wasak.
ta, pangalawa na din.
Hanap ka nga daw. Yan, kunin mo nga yung batong yun ko.
Ako na, padalawa na.
Hmm. Akin tuwa.
Ate Grace.
Ano yan?
Ako na mas mag, ma, ano, ma.
Saan yung iyo?
Sila Angelo, nagatanim.
Nan ah.
Ano ko tayo, bawal.
Huwag niyo lalagay yung...
Wow!
Shit!
Diba nung, oh, ginagis mo sa akin, Jill?
Hmm.
Ano ka ba? Ano, pangatlo na ako, Jill. Uy, may balak pa talaga. Katiga.
Kuha na ako ng balak natin.
Ito na lang. Hmm. Hmm.
Alam ko na mag-gaganyan eh.
Jill, pero Jill, panghukay mo, Jill. Uy, nabali. Meron ko ah. Gawa ako sa... Oh, wag mo tapakan tanong ko, Jill ah. Oh, ano yung tanim ko? Tanong natin. Mas magkakadya. Lagyan namin ng... Ito yung may ano, oh.
Wag, wag lalagyan. Ako lang maglalagay ng buto.
Ano, oh. Isa-isa, rayo ito.
Oo.
Jill, pero Jill. Lang.
Ay, ay, ano. Lang ay, nagano pa nga ako na ano.
Huwag ka dyan. Huwag matakot. Wala tanong niya.
Tanim din ako ng
Jill, pero.
lang ano.
Parang dyan lang ba?
Kuya ka maun ito.
Mag-aukot pa ako ng isa. Para maano, matanim ko ng si, ng ano, ng pakwan.
Huh? Pakwan.
Sarap yun eh. Tapos apple, orange. Tapos apple to, apple to, tapos itong pakwan. Ano, kalma.
Ito yung orange, itong apple, dito ang pakwan.
Tapos ano ay, ano, pakwan, tapos, ano,
Dito sa may saging. Tapos,
mangga.
mangga dito. Tapos, ba, aloe vera ba?
Tapos, yeah!